Masama ba talaga ang magpalagay ng tattoo? Sa panahon ngayon, tattoo isn't just art. Para sa iba, identity, expression, or even memory. Hindi para manghusga, kundi para bigyan ng malinaw, makadiyos at makabuluhang pananaw. Sabi sa Leviticus nineteen twenty-eight, huwag ninyong susugatan ang inyong mga katawan para sa patay o maglalagay ng tattoo sa inyong balat. Ako ang Panginoon. Ang utos na ito ay ibinigay sa Israel para hindi sila gumaya sa pagan practices. Hindi ito tungkol sa modern body art, kundi sa ritual na may kinalaman sa worship ng false gods. Pero kahit hindi ito direktang tumutukoy sa modern tattoos, mas may malalim itong prinsipyo. Sabi sa First Corinthians six nineteen to twenty, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo at hindi ninyo pag-aari ang inyong sarili, kaya luwalhatiin ninyo ang Diyos sa inyong katawan? Ang pinakamahalagang tanong ay, masama ba? Kundi, magbibigay ba ito ng kaluwalhatian sa Diyos pag nagpalagay ako? Makakatulong ba ito sa aking Christian witness? Hindi lahat ng taong may tattoo ay rebelde. Hindi rin lahat ng walang tattoo ay banal. Pero bilang Kristiyano, dapat nating tanungin, bakit ko gustong magpatattoo? Sino ang nabibigyan ng kaluwalhatian? Ako ba o ang Diyos? Ito ba ay magpapalapit o magpapalayo sa akin sa Diyos? Sabi sa First Corinthians ten twenty-three, everything is permissible, but not everything is beneficial. May kalayaan ka, pero hindi lahat nakakabuti. As Christians, hindi lang natin iniisip ang rights, iniisip natin ang righteousness.